Hello, good morning. So for today's video pala, gusto ko palang sagutin yung isa sa mga tanong sa aking YouTube channel ni Mr. Jerome Dica 4508 na, "Hello po, pag magtitipid ka po ba or usually magkano po ang expenses mo per month at magkano possible na naipon mo kada month in pesos since pag mag-iipon po para sa mga savings sa Philippines?" Ito talaga yung una kong napiling sagutin na question. Ang new question kasi siya, kadalasan kasi ang tinatanong sa akin kung may age limit ba daw sa trabaho ko, anong agency, tawag nito, kung mahirap daw ba, mabait ba daw mga Korean sa katrabaho, yung mga ganong question. Sa expenses kasi dito, syempre sa bahay, mura ang kuryente, mura ang tubig, ang wifi. Oh, for me ha, kasi mahal ang mas expenses ko noon sa Pilipinas eh. Mura talaga. Yung kuryente siguro, papakitaan ko pala kayo ng bill. Hindi ko na pala <laughs> mahanap kung nasaan. So, sasabihin ko na lang. Nakalimutan ko na kasi kung saan ko talaga nalagay eh. Pero sa mga factory worker kasi, sa Pilipinas pa lang, kapag kaselect na sa kanila ng sajangnim nila or ng mga bosses nila sa company, kadalasan binibigyan sila ng free na bahay or tinatawag na kisuksa. Yun ang tinatawag dito. Kadalasan free, kadalasan naman magbibigay sila ng mga 100,000 won, mga magbibigay lang ba sila ng portion, pero hindi talaga sila magbibigay ng full rent. Pero hindi naman siguro lahat yon. Yung iba, as in free talaga, as in zero sila yung binabayaran nila, yung sahod nila nakukuha nila ng buo, kasi nilibre na nga sila ng sajangnim nila ng bahay. When it comes naman sa akin na F6 visa, na may asawang Korean national, syempre, sa lahat ng expenses ko, si Oppa lahat ang sumasagot doon. Wala akong <laughs> binabayaran. Disney princess ba, kumbaga. Tsaka ano, isingit ko lang, napakamura talaga ng mga expense, mura yung kuryente nila dito. Pag summer, yung aircon namin, 24 hours yan. Kapag winter, yung tag nito, heater namin sa sahig, halos 24 hours din yan, walang patayan yan. Pinapahina lang namin, pinapalakas, pero walang patayan talaga yan. Dahil nga magsa-summer na, so minsan ngayon, kasi medyo malamig-lamig pa ng konti, electric fan pa rin yung gamit namin. Pero pag pumatak na ng June, July, August, September, ganyan, yung aircon namin, wala nang patayan yan. Pero yung binabayaran lang namin monthly, 30,000 won, 28,000 won. Wala pang 2,000, wala pa talagang 2,000. Yung wifi naman, sobrang lakas ng wifi dito kasi may sarili ka namang data sa cellphone mo, tapos may wifi ka sa bahay, tapos kadalasan kahit saan ka magpunta, kukonek ka lang sa wifi kung may wifi, matyaga ka lang talagang mag-on ng wifi mo, hindi mo kailangan ng data. Hubad naman ako sa ano ko eh. Expenses ko naman sa sinasahod ko, majority ng pera ko talaga napupunta kung saan-saan.
Padala, kasi syempre, breadwinner ako. Ako yung nagsusupport sa mama ko, sa dalawa kong kapatid. Tapos, pinapaaral ko yung pamangking ko. Yung sumunod sa akin kapatid ko, yung panganay niya, pinapaaral ko ng kinder. So, twice a month ako nagpapadala sa kanila. Tapos, syempre, kapag mayroon pang mga expenses na kailangan, magbibigay ako. Halimbawa, kailangan ng ganito. Tulad ngayon, nagpadala ako kay ate ng pambayad ng graduation fee yata ng pamangkin ko kasi magagraduate na sa kinder, parang ganon. Tapos, sina mama, padala kay mama, bayad ng bahay nila, mga ganon. Yung isa kong kapatid, yung pangalawa sa bunso, first year college na siya, matatapos na siya ng first year. Tapos, yung pinakambunso naman namin is grade 7 student, tapos na din siya, tapos na yung school nila. Tapos, nasa Quezon siya, nandun siya sa kuya ko. Nagpapadala din ako sa kanya ng pang-expenses niya. Konti na lang ngayon kasi wala naman ng pasok. Kung bili-bili niya lang ba ng mga gusto-gusto niya, hindi naman ganun kalaki, hindi naman ganun kaliit kasi andun naman siya sa kuya ko. Tapos, yung kapatid ko naman na college, syempre, may baon yun. Pero si mama na yung nagbabudget nun kasi magkasama na sila ni mama ngayon sa apartment. Sila na yung nagbabudget nun. Nagbibigay lang ako ng breakdown kung magkano yung papadala ko this month. Halimbawa, may kailangan si mama na kailangan niya bayaran yung ganito, yung ganyan. So, dadagdagan ko yung padala ko. Actually, napakaswerte ko din talaga sa asawa ko kasi hindi yan nangingialam ng pera ko. Talagang pera ko is pera ko. Ang pera niya ay pera ko din. <laughs> Charot. Hindi. Hindi yan nangingialam. As in, from the very beginning pala na pagdating ko dito, nag-start ako mag-work, di yan nangingialam. Tumutulong, inuutangan ko pa nga yan minsan eh. Pautang naman, ganyan. Tapos babayaran ko din siya next month. Siyempre, may trabaho tayo. Hindi tayo pwedeng paano-ano lang na hindi magbabayad. At magkano possible na naipon mo kada month? Wala. Ano, resibo. Resibo yung naiipon natin for this month, ano. For this, <laughs> ano pala. Resibo pa lang yung naiipon ko, tsaka ano, stress at sama ng loob. Char lang. Siguro, sa ngayon, hindi ko pa kayang mag-ipon kasi napakadami kong bills na kailangan bayaran. Ang daming needs na kailangan unahin. Kasi para sa akin, yung ipon is needs din niya na wants na din natin eh. Pero, siguro yung mga breadwinner na katulad ko, maiintindihan nila yung sitwasyon ko na gustuin man namin mag-ipon para sa future, hindi pa talaga kaya, hindi talaga maisingit eh. Kasi limited din kasi. Siyempre, may uunahin ka. Kapag kailangan, kailangan mo din talaga, mahuhugot at mahuhugot mo din yan. So, sabi ko din sa sarili ko, once na natapos na yung kapatid ko ng college, siguro mga isa, dalawang, mga 4 na taon from now, siguro pag mga 30 years old na ako, kasi 26 na ako ngayon, baka siguro by that time, Medyo may katulong na kasi ako sa mga expenses ko noon eh, kasi makakapag-work na yung kapatid ko noon eh. Hindi ko naman iaasa sa kanya lahat, hindi pwede yon. Siyempre nandito pa ako. Parang nahatian niya lang din ako para sa bunso namin kapatid para sa pag-aaral niya. Kasi hindi ko naman nakaya yun ng ako na lang lahat kasi may gusto din akong, may pangarap din talaga ako sa buhay. Yung pangarap ko din naman sa buhay, kasama din naman sila. Pero, alam mo yun, kahit papano naman, nakakabili ako ng lupa, kahit sa paso pa lang, char. Nakabili din naman ako ng lupa, napaayos ko naman na yung bahay namin na kubo pa lang noon, tapos ngayon, bato na siya, charot, ayan, di ba, bato na, ayan. Isa na yun sa pinakamaganda naming bahay, and napatayo ko siya, napaayos ko siya. Tapos, natulungan ko yung kapatid ko nung kasal niya, napapaaral ko yung mga kapatid ko. Kahit papano, hindi na ni mama poproblemahin yung kakainin niya kinabukasan, sa isang linggo, ganyan. Kasi fix na, may pambayad na, may pagbili na ng pagkain. Sa buhay, when you view it in a bright way, makikita nyo na, ay, kahit papano naman pala, nakakasurvive naman pala. Hindi man isang biglaan na boom, okay na kayo. Hindi. Yung paunti-unti. Tapos, pag napansin mo siya na, ay, ang laki na pala ng pinagbago, no? Hindi na pala katulad nung sa noon na halos wala na kayong makain, sobrang hirap talaga ng buhay. Tapos ngayon kahit papano, may karne na yung ano namin, sitaw na niluluto, 'di ba? Tapos kahit papano ngayon na a-afford na namin kumain sa mga restaurants, ni na mama pala, napaparanas ko na sa kanila yon, yung mga ganong bagay. Alam ko naman na mas madami pa talagang problema yung ibang tao, magkakaiba tayo ng pinagdadaanan, magkakaiba tayo ng tawag nito, problema sa buhay. Pero laban lang, wala naman tayong choice. Kasi kung may choice, ba't mo gagawin, 'di ba? So, wala nga kasi tayong choice. Siguro yung savings nga, gagawin ko yan siguro kapag okay na lahat. Yung kaya na talaga ng budget ko, wala na akong pinagkakagastos ang malaki kasi syempre nagtutuition yung kapatid ko, baon, gamit nila, mga ganun. Tapos, siguro pag tapos na yung lahat ng yon, siguro makakapag-ipon na ako. Pero sa ngayon, hindi pa talaga. Pero yung mga nakikita kong mga stories ng mga OFW na tumutulong sa pamilya nila, na nakakapag-ipon pa daw sila, well, good for you, di ba? Salamat pa din kasi nakakapag-ipon ka para sa sarili mo. Pero hindi kasi lahat ganyan yung privilege sa buhay eh. Hindi lahat kasi katulad mo yung sitwasyon. Siyempre, merong katulad ko na ako lang. Although tumutulong naman si mama, okay lang naman.
Go lang sa buhay, hindi naman mahirap, hindi din naman madali, ano mo yun? Basta tulong-tulong lang talaga kayong magpapamilya, aangat at aangat din naman kayo. Drama na, nagdrama na. Wala lang, kasi gusto ko lang talaga sagutin yung question ni sir. Kasi parang nagbalik ano sa akin na, oo nga no, hindi pa ako nakakapag-ipon. Resibo pa lang yung naiipon ko. <laughs> Yung padala ko sa CoinShot, mga padala ko na pera, yung pala yung naiipon ko. Siguro kung bibilangin ko lahat ng napadala ko sa loob ng mag-aapat na taon, <laughs> pakadami na. Pero kung iisipin mo at kikwentahin mo din naman yun, tapos naipon mo yung pera, oo, nasa bangko mo nga. Ayan, nabibili mo yung mga gusto mo. And after that, anong nangyari? Para sa akin kasi, masarap sa pusong tumulong, lalo kapag alam mo yung tinutulungan mo, eh, sinusuklian niya yung tinutulong mo sa kanya. So, yun lang. Sana nasagot ko po yung tanong niyo, sir. Sa savings, zero. Ay, hindi naman zero. Sabihin natin 3%. Sa expenses ko naman dito sa sahod ko sa Korea, yun nga, nabanggit ko kanina, lahat talaga yon. Yung parang 70% doon or 60% padala talaga lahat. The rest, pinagkakasya ko na lang. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!